Hala, nag-open na si Aten. Si Ante, nag-open na. Ano kaya nasa loob? Excited na ako eh. Ano ba meron dyan? Ah, sige na, sige na. Hala, diamond sticker heart, tas mga princess na sticker. Hala, oh my God. Ano ba yan? Meron pa ba? Excited kasi ako. Wow, ay wala pala eh. By the way, gin- ginamit ko yung bibig ko pang video kasi wala akong katabang. Wala akong ano. Alam, meron dyan nasa lala. Ang laki. Ano na, bilisan mo na. Oh my God, ano na pala eh. Ayan oh, paako eh. Paako. Ano yan? Hala, mga princess stickers at isang... Oh yeah, mga princess na sticker. Ano kaya susunod? Maghihintay tayo sa sunod ng balita. Bye guys! Meron akong collection. Bye!